Okay, mga bro, mag-reading ko bro sa tungkol sa treasure bro, bro ha. So bro, tingnan ko bro, may kuwan dito bro, may sign pero hindi na makita bro, dito bro. Oh. Na ano ng tubig, ito ba o saan? At saka dito bro, may B na sign ito bro. Kanya, ito bro, itong klaseng bato bro, parang nilagay bro ba, oh? Tingnan mo dito bro, oh, may mga parang agos ng simento. Pero ewan ko kung ano yun, oh, baka nature yan. At saka bro, ito bro, oh.
Ito siya oh, makikita mo pagka nang malayo ka. Ah, ganyan siya.
Saka dito bro, ito bro, parang ulo ng bakaw, ano, pero pwedeng nature ito mga bro. Pero kung hindi ito nature, pwedeng patungo doon mga bro. Ah.
Direction pa.
Pwedeng direksyon, pwedeng direksyon doon. Oh. Saka, yung reading na ito bro, ha, hindi pa to, ano,
Di ba may araw dito oh?
yung malaking araw doon. Saka ito bro, oh, yung tawag sa nagturo ko bro, na yung tinatawag na paglukit ng kuan, deposito, yung papuntang deposito. Itong klaseng butas ito bro. Palagay natin mga bro, itong butas, uh, legit ito. Tsaka ito, may follow up. Ang ibig sabihin bro, ang maliit na butas, yun ang sundan natin. Ah, dito naman ang direksyon mga bro. Magkapareho siya yung parang ulo ng baka, magkapareho siya direksyon sa doon.
Ay, mura siya ulo bitaw tanawon diri oh.
Oh. Magkapareho na direksyon pa, pa doon mga bro. Pero kung nature ito, ah, wala tayong magawa. Pero kung hindi nature, baka doon ang deposito. Pero kailangan pa yung readingin ng maigi. Pero ang pan mga bro,
Kani day oh, duha man eh.
oh, itong mga, ito naman bro, kung baka sakaling legit ito bro, dito naman ang direksyon. Nagkasalungat naman mga bro. Dito naman.
Pero may ano dito oh.
Pero may follow up mga bro.
Pero may paluwag mga bro. May butas na naman dito mga bro na papunta doon. Ibig sabihin, tatlo ng mga uh, sign mga bro na pahiwatig na doon ang direksyon. Ito lang ang isa na parang kakaiba pa, salungat ang direksyon niya. So kung legit ito ng mga sign, papunta doon ang deposito. Pero hindi pa natin alam kung saan, basta kahit doon papunta ang deposito. Eh, maghanap tayo dito mga bro.
Katon pang aro.
Ah, yung araw man naman mga bro doon, yung sinasabi ko, uh, sinasabi ko kanina, pero hindi makita kasi na uh, kasi natabunan ng tubig.
Dili makita.
Pa dito naman mga bro, papunta doon naman, parang hindi siya magkakuan sa tatlong side, sa tatlong butas, parang hindi siya uh, magkatugma. Pero yung tatlong butas, talagang magkatugma papunta dito. Saka, oh, parang wala naman kuan. Tatlo ang nagka tuturo na dito tayo. Ito naman, oh, ito naman isa, ito parang, parang, kuan, kung hindi ito nature, ano po, ibig sabihin, papunta rin doon.
Ay, ago.
Dito ang direksyon.
Uy, patinan to asa.
Oh, punta dito. So, kung ating susukatin, oh, ang papunta doon, yung paano papunta doon, at saka yung papunta doon, ah, baka, baka dito mga bro, dito, pero wala, hindi lang, ano, baka lang, baka dito, baka dito, pero wala namang nakita natin na kuan, uh, master na dito talaga ang deposit sign. Kailangan pa yan ng masusing pag uh, lulukit kasi baka hindi yan mga legit sign, pero kung legit yan, patungo dito talaga ang deposito.
Pero legit yun.
Oh.
Oh, legit yun kay may aro ba, may aro.
Oh, pero hindi lang natin alam kung oh. Yan lang mga bro. Okay, salamat mga bro.